Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcela Manimtim. Alamin natin kung sino namumuno sa ating barangay. Ito ay isang kapitan, pitong kagawad. Sila ang namumuno sa isang barangay. Ano-ano nga ba ang kanilang tungkulin? Alamin natin. Batay sa Republic Act R seven one six zero, bilang pinakamaliit pampublika, kailangan may namumuno sa isang barangay. Ito ang papel na ginagampanan ng barangay chairman or kapitan. Katulong niya ang pitong kagawad. Lahat sila tatlong taon manunungkulan kapag nahalal. Ang kapitan ang tatayong chief executive ng buong barangay na magpapatupad ng ordinansyang kanyang nasasakupan. Siya rin ang maghahanda ng taunang budget ng barangay at pipirma ng kontrata ng aprobado ng barangay council. Tungkulin din niyang panatilihin ang kaayusan at kapayapaan ng barangay. Manguna sa emergency group kapag may kalamidad at siguradong ipapaabot ang mga basic social service sa kanyang nasasakupan. Presiding officer din siya ng pitong kagawad na bahagi ng barangay council o sangguniang pangbarangay. Matungkulin lumikha ng barangay resolution at ordinansya. Tungkulin din ng kagawad na mag-organisa ng mga seminar at proyekto. Ito po ang kanilang mga tungkulin. Thank you for watching. This is Marcela Manimtim at kailangan lagi po tayong update sa mga nangyayari sa ating paligid para hindi tayo maiwan. Bye!